Kung mahal ka talaga ng lalaki, hindi mo kailangan magtanong kung mahal ka niya. Ipaparamdam niya ito sa iyo sa mga simpleng paraan. Sa bawat oras na sinasabi niyang kumusta ka o sa paraan ng pag-aalala niya kung kumain ka na ba. Hindi niya ipaparamdam sa iyo na kailangan mo maghabol o mag-alala kung nasa puso ka niya. Kasi siguradong sigurado siya na mahalaga ka sa buhay niya. At malalaman mo rin na kung mahal ka talaga ng isang lalaki, hindi lang sa salita ang ipinapangako niya. Gagawa siya ng paraan para ipakita na hindi lang siya narito para sa magaganda at magagaan na panahon. Kasama siya sa hirap, sa lungkot, sa pag-iyak mo sa mga gabing akala mo wala ng pag-asa. Pipilitin niyang gawin ang lahat para mapangiti ka lang. Andyan siya sa pinakamabigat na sitwasyon ng buhay mo. At kung mahal ka talaga ng lalaki, hindi mo kailangan baguhin kung sino ka. Tanggap ka niya kung ano yung pag-uugali mo, insecurities, at kahit sa mga araw na hindi mo mahal yung sarili mo. Mahal ka niya hindi dahil sa perpekto ka, kundi mahal ka niya dahil nakita niya ang halaga mo kahit hindi mo pa ito nakikita sa sarili mo. At lagi mong tatandaan na huwag kang matakot magmahal, pero piliin mo yung lalaking mamahalin mo. Hindi mo kailangang tanungin o pilitin ang isang tao para mahalin ka niya. Kasi kung mahal ka talaga ng isang lalaki, ipaparamdam niya iyon sa iyo ng buong buo. Hindi lang sa salita, kundi sa aksyon, pang-unawa at pagmamahal na walang kondisyon. Tandaan mo yan. God bless. Lahat daw ng lalaki gusto ng mabait na babae. Pero alam mo, yung kabaitan kasi ng babae ay nakadepende sa mga nangyayari. Kasi kung ano yung pinapakita mo sa misis mo o sa girlfriend mo, ibabalik niya yun sa'yo ng doble. Kung mabait ka sa kanya, mas mabait din siya sa'yo. Kung sumusunod ka sa kanya, magkukusa din siyang gawin yung mga gusto mo. Ganyan yung mga babae. Kung hindi mo siya lolokohin, hinding-hindi mo siya makikitang magloloko. Kaya minsan, di ba, binabawalan ka niya sa maling gawain. Alam niya kasi kung paano i-handle ang sarili niya. Kaya tinuturo niya sa'yo kung ano yung mga dapat na gawin. Lalaki kasi ang nagli-lead ng relasyon. Babae lang ang nagtuturo ng tamang desisyon.
Mali yung ganito, mali yung ganyan, bawal yung ganito, bawal yung ganyan. Kung hindi mo siya sinusunod, hindi ka rin niya susundin. Kung hindi mo siya iintindihin, mas lalong hindi ka niya iintindihin. At palagi mong tatandaan na hindi pagganti ang tawag doon. Ang tawag doon ay reflection. Kumbaga, ginagawa niya sa'yo yung mga bagay na natututunan niya rin sa'yo. Kung ano siya ngayon, yan yung resulta sa mga bagay na ginagawa mo. Kung ano yung mga nakikita niya sa'yo, yun din yung mga ginagawa niya. Kaya kung gusto mo ng mabait na babae, girlfriend man yan, o magiging asawa na misis, sana maging mabait ka rin na lalaki o mister. Tandaan mo yan. God bless. Today's advice. Maging wise ka sa pagpili ng partner. Yung partner na magbibigay sa'yo ng peace of mind and happiness. Hindi yung stress at consistent na mga kasinungalingan. Yung hindi ka man top priority pero binibigyan ka niya ng oras. Above all, yung marunong makontento sa isa. Not the one who has eyes for every girl or boy. Yung partner sana na iniisip ka muna bago yung sarili niya. Tsaka ang pinaka-basic rule dyan, huwag kang magmamahal ng taong kailangan mo pang bantayan para hindi ka niya lokohin o pagtaksilan. Dapat alam mo kung paano mo inaalagaan at pinapahalagahan yung sarili mo. Tandaan mo yan. God bless. Alam kong pagod ka na. Oo, ikaw. Ikaw na nanonood yung kinakausap ko. Alam kong nilalakasan mo na lang talaga ang loob mo sa araw-araw. Pero ang totoo, pagod na pagod ka na. Pagod na pagod ka na sa mga nangyayari sa iyong buhay. Baka nga madalas, ginagaslight mo na lang yung sarili mo na maging okay. Pero every time na ginagaslight mo yung sarili mo, in the next minute, gusto mo na lang sumuko sa iyong buhay. Napapagod ka na sa paulit-ulit na nangyayari. Pero gusto ko lang sabihin sa iyong walang pagsubok na hindi mo kayang lagpasan. Walang unos na hindi mo pagdadaanan.
Basta magtiwala ka lang at balang araw mapupunta ka rin sa hinihintay mo at pinapangarap mong tagumpay. Huwag mo lang kakalimutang manalangin at magtiwala sa Kanya. Tandaan mo yan. God bless.